O hindi mo pala kaya talaga rendahan yung gobyerno, aba, eh, umalis ka riyan. Dahil mag-aaklas na kami.
Mm, tama.
Sama-sama na yan, Iglesia ni Cristo, Evangelical, Muslim. Ewan ko kung paano nila haharangin ito.
Mm.
Ang dami niyan.
Ah, pag, at saka ito, tuloy-tuloy na ito. Tingin ko tuloy-tuloy na ito.
Mm. Ito naman meron.
Magmula sa marcha, diretso na yan mag sa balutan. Alam nila, pag tinuloy nila yung disgrasya sila lahat, walang mananalo na sa kanila. Nagkamali sila ng panansya.
Mm.
Mm.
Hindi nila nabasa yung lahat, hindi lang si Inday, kundi yung takbo ng, ng panahon. Sa obsession ni Mister Romualdez na maging vice presidente, magpresidente, mag-prime minister, kung ano man yung gusto niya, sa obsession niyang yon, ang ginawa niya, naki, naki, ang ginamit niya lahat. Ginamit niya ang Dilawan, ginamit niya yung mga party list, ginamit niya ang mga komunista.
Dahil sa di natantya nila Martin Romualdez, B B M at Liza Marcos, kasama ang kanilang mga galamay ang magiging response ng mga tao, ay lalo sila ngayong naipit sa ginawa nila kay V P Sara. Kaya naman nagdidelikado silang lahat sa pag-aalsa ng mga tao na pangungunahan ng mga religious group na nakahanda ng lumabas na maaaring magtuloy-tuloy hanggang sa mag-alsa balutan na sila Marcos Junior
Unfortunately, wala talaga, ala, alam ng Quadcom, mapapahiya lang sila. So, hindi nila tinuloy. Wala, in fact, wala nga eh. Uh, nakakatuwa nga yung si Mister Chua, no? Uh, sabi niya, ano na ito, summary na pagkatapos, pero bukas pa. No? Mga, hindi, hindi malaman kung anong tawag nito eh, anong klaseng kabobohan meron, ano? Pero be that as it may, they have to attend, uh, kung ano yung nasubmit, kailangan matransmit na yan, no? And uh, they have no choice but to transmit it within the week. The longer it is delayed, uh, wala, mas lalo na silang hindi aabutan ng, sa kanilang kalendaryo dahil uh, nung na-file yung sa Akbayan at saka yung sa civil society, twenty working days na lang natitira, twenty session days.
Mm.
Na-delay nang na-delay yan, sinampa, nagsampa pa yung uh, mga ano, yung mga alagang komunista ni Speaker, no? And remember, yung one hundred twenty-five million na yan, pera pa rin ng Office of the ano, Office of the President. Kaya kung meron dapat magpaliwanag diyan, kaya sila ano eh, hindi sila hindi nila pwede i-file ang impeachment eh.
Mm.
Because pag finile ng, ang impeachment, automatic they have to file an impeachment against the President because the funds came from the Office of the President.
Mm. Same.
So eh, dito na magkakaroon ngayon ng salpukan. O hindi mo pala kaya talaga rendahan yung gobyerno, aba, eh, umalis ka riyan. Dahil mag-aaklas na kami.
Mm, tama.
Sama-sama na yan, Iglesia ni Cristo, Evangelical, Muslim, I P Ops.
Diyan sila natakot.
Eto pa, Yung, yung good government and public accountability, hindi natuloy ang pagkaso kay Inday.
Mm.
Pero yung mga katutubo na galing ng Davao, pumunta ng Maynila kanina at isinampa yung kaso laban kay France Castro.
Oo.
Yun lo.
O, sa House Ethics Committee. Yun ang talagang natuloy.
At saka alam, alam, may isa pang religious group magjo-join pa raw. Pero hindi sila papakilala. Hindi ko na sasabihin kung anong religious group.
Mm, marami. Oo, marami, marami. At saka, ma- marami rin, pati, basta ako, tingin ko, ah, pinali, pinalala, may pinalalampas lang eh.
Hindi sila papakilala. Makikita na lang doon. Mm.
Ah, yung na, na okasyon, no? Yung isang malaking grupo rin, pagkatapos niyan, ah, uupuan na dahil meron na eh, meron ng ah, nakakamada, no?
Mm-hmm.
Ikinakamada. Yun ang kinatatakutan kasi eto, di ba, anong ginagawa nila ngayon? Pag may malaking grupo, sasalubungin ng pulis.
Mm.
Inuutusan si Marbil.
Mm.
At saka si, ang pangalan ng ano, si Torre.
Mm.
Inuutusan, no, para, parang style na K O J C siege pa rin, no?
<coughs> Oo.
Harangin. Ginawa nila yan, dalawang beses na. Ah, ngayon, ewan ko kung paano nila harangin ito.
Mm.
Ang dami yan.
Ah, pag, at saka ito, tuloy-tuloy na ito. Tingin ko tuloy-tuloy na ito.
Mm. Ito naman meron.
Magmula sa marcha, diretso na yan mag sa balutan. Hindi, yung, ang problema kasi rito, itong mga komunistang ito, kahit naman yung akbayan, yung tabingi ang mukha, at saka yung, yung buhok na, ewan ko kung buhay pa ang barbero nun, ah, uh,
Mm.
Medyo delikado sila dito para sa akin kasi yung kung gusto nilang sirain si Inday Sara, eh mukhang sa ginagawa nila, mas lalo pa nilang pinalalakas. At lalong, kasi wala naman talagang plano si Inday Sara tumakbo para sa twenty twenty-eight eh.
oh, pinalakas actually. Wala.
Pero sa ginagawa nila na to, baka lalong tumakbo yan.
Oo.
Hindi ba? So,
Hindi, hindi lang yun. Ang tao mag-aalsa para tumakbo siya.
mm.
Ganun ang nangyayari niyan dahil uh, nakikita ng tao ngayon eh.
Mm.
Oo. Kahit na ano, kahit na araw-araw maglabas si Romualdez na seventy-one percent siya sa survey, sarili niyang kumpanya nag-survey, walang naniniwala doon.
Oh, parang, parang ginawa niya ano ah.
Oo.
Oo.
Parang parang ano rin yan eh. Parang kay uh, Pastor Apollo Quiboloy lang din yan, yung ginagawa ni Risa Hontiveros eh. Eh, the more na naghihiring si Risa, the more na mas na-expose yung mga testigo niya.
Oo.
At the, at, at the more, yes, at the more na mas lalong lumalakas yung clamor uh, pagdating sa, na magkaroon ng Pastor Apollo Quiboloy sa pamahalaan dahil mas lalong na, na-expose yung mga magagandang nagawa ni Pastor Apollo Quiboloy sa simbahan niya.
Oo, yung, yung kalokohan niya. Hmm. Naka, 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 ano pa, nakatulong pa.
So, ganun, ganun, mm,
Oh, tama, Boss Dada.
mm, kaya itong gina, yeah, kaya itong ginagawa nila kay Inday Sara, eh nako, malamang sa malamang, eh makakatulong pa ito at baka ito pa yung maging dahilan ni Inday Sara na tumakbo kasi nagbigay siya ng statement nung nakaraan, Boss Jay, uh, di ba, na Uh, hindi ako maru- hindi ako ganun kabait, hindi ako nagpapatawad.
Hmm. Hmm.
So, so mga ganung salita, mukhang talagang ano, mukhang talagang nakumbinsi nila. Oh, <laughs> maganda siguro blessing in disguise nangyari nito kasi talagang palagay ko ano eh, wala walang mangyayari talaga sa impeachment na ito eh. At kung si Inday, oh,
Wala, wala, definitely. Kahit na, kahit, uh, kahit saan mo tingnan, talagang hindi siya obra. Ngayon, kung mangyayari yan, they will have to wait for another uh, another year para makapag-file uli.
Mm.
Ah, hindi mangyayari ito hindi kagustuhan ng, ng Diyos eh. Bakit? Kasi mapapariwara tayo. Imagine mo, ang ating uh, Speaker of the House ay uh, nakikipagniig dito sa mga kalaban ng uh, Estado, ng gobyerno.
Mm.
Di ba? Oo. Kaya dati-dati, pag nag, na, naalala mo ito, Coach, uh, tsaka Jay, no?
Mm.
Pag nag, nung panahon ni, ni P R R D, na? Pag nagpatawag ng rally si uh, Babalo, si Rene, uh, Renato, oh, ano ba apelyido ni, ni Renato Reyes?
Mm. Mm.
Kumisan, labing siyam, labing pito na lang sila sa Welcome Rotonda eh.
mm,
Oh, pero tingnan mo nung Andres Bonifacio Day, biglang nabuhay na naman yung ano, ang dami na naman na-recruit ng mga recruiter, oh.
mm,
Sala sa lamig, sala sa init ngayon ang sitwasyon nila, Coach Oli, eh, Boss Dada.
Mm. Oo.
Dahil uh, ayaw na nilang ituloy yung impeachment.
mm,
Kasi ano eh, alam nila, pag tinuloy nila yung disgrasya sila lahat, walang mananalo na sa kanila. Oo. Kahit tum- ngayon, tumatakbong congressman si Paduano dun sa Negros.
Nako.
Siyempre, may mga iglesia riyan, may mga evangelical, may K O J C, lahat yan, no? May mga Muslim din dyan. Oh. Tapos, si Acop, <laughs> disgrasya na siya sa Antipolo ngayon dyan, no?
Mm.
Lahat sila nanganganib pag natuloy. Kasi talagang mag-alsa ang tao eh. At ang problema dyan, pag nag-alsa ang tao at natuloy kung saan man yan natuloy, eh baka mamaya mabuwag pa yung kongreso. Oh. Hindi mas lalong nagkaetot-etot na ang buhay nila.
Mm.
Oh.
<laughs>
Oh. Makikita naman yan eh. Pagdating ng, uh, pag talagang sinubukan nila at hindi sila nakinig doon sa panawagan ng presidente na ihinto nyo na yan. Yun nga ang problema lang nga dito. Paano nila ihinto ngayon? Because they allowed it. Tinanggap nila yung ano eh. Yung complaint, dalawang complaint eh. So, mangyayari dyan, sala sa lamig, sala sa init. Kasi pag hindi naman nila inasikaso yung